Sabi ko dapat araw-araw isang motor lang dalhin nyo. Tag-isa pa kayo.
Andito na kami sa sigsag, oh. Oh, ikot. Ikot, ikot.
Di ba saan ba yung pasyalan nyo yung sa pinasyalan ninyo?
Marilaki. Marilaki.
Marilaki yun.
Ganyan kasi pag malamig, atsing ka ng
Hindi ngayon lang.
Yata yan.
Oo, marami yan dyan.
Sa Taytay yan.
Ba't may dala kayo mga damit? Dala, ay, pera dala natin sa Taytay. Mamaya, ba, ay, ba't, paggabi ba't hindi naman ah. May bilhin kayo sa Taytay ng damit, di hinto tayo.
Wala man tayo dalang damit.
Kaya nga nadaan sa Taytay. <laughs> Eh, dumaan na tayo sa Taytay. <laughs> Ako, baon lang talaga ako,
Pag-uwi
Yung ginagawa nila rito, maganda pa naman ito.
panty. Eh, ganun talaga yung ano, mga contractor. <laughs> Yung mga PW, DPWH.
Maganda pa ito eh.
Oo nga. Oo, ayan. Oh, maganda pa nga.
Patsihan lang nila yung butas sana.
Look, oh.
Sayang lang yung pera eh. Kinukurakot lang nila eh.
Kaya nga eh.
Wow, Loki. Wow.
Dawit si ano, si ano.
Ikot na naman.
Sino Dawit?
Chiz Escudero.
Ay, number one siya. Umiyak na.
Dawit?
Oo, kasama siya.
Si Chiz Escudero.
Umiyak siya.
Pero sabi nung kontraktor, eh, bigay lang sa bulsa. Sa bulsa galing, hindi doon sa company. Siyempre, kanya-kanya
Mga project sa ano eh.
Dapat ang hinang ng pera si Dudong ano kay Cart para ano, hindi ba babawiin nila yun eh.
Kaya pala parating eh, bumabaha yan, no?
Sa dalawang taon ko, isang dosina.
Bigyan na lang kita mamaya.
Pero kahit yung kwan, sobrang laki na yung 30 million na binibigay.
Isang dosina mas ko panty, wala basta tinapon.
Isang ano na yun eh. Isang bahay na isang ano
Hindi na ako nagdala. Sabi ko, bibili ako pa.
Yan oh.
Panty tsaka short.
Sabi ni, ano, Josie, bala na maya sis kung makasunod kami.
Hindi pa sure bull.
Mag-inom ka na lang dyan sa ano.
Buti pa kamo, hindi pa lalayo.
Inom na lang ka dyan sa headquarters.
Kaya nga eh. Kanina ka pa kuya.
Dito na may sigsag ya.
Antok pa nga eh, naantok pa ako. Oh. Nagagaling. Wala akong tulog.
<clears throat>
Wala tulog.
Ano? Sunduin mo kami?
Kahit hindi na. Yung likuan, yung left turn lang ang ano natin. Ano yun? <clears throat> Ano yung left turn? Jollibee ba yun o McDonald's?
Ah, lagpasan mo yun.
Malapit sa? Malapit kay Laiba? Yan sa may tricyclean.
Oh, agoy, umiyak ang court namin. Oy. Okay.
Putulin mo para hindi mahaba.
Ano, sa eskwelahan ng ano? Kaila iba?
Ay, doon may eskwelahan na ano?
Oo, doon tayo sa ano nila, doon sa tricycle doon. Doon tayo suntuin. Tricycle doon sa loob.
Di ba malapit dito, di ba yung, ano yung parang, ano yun, yung parang
Doon tayo doon sa